Pre, alam niyo yung lolo ko? Tapos tumalon yun. Ngayon, sinukatan niya yung pader. Pagtalon niya, isang ruler, pre. Ganyan kataas ang tumalon lolo ko. Ganyan, ha? Isang ruler yun, pre.
Sino tumalon sa pader?
Oo, sinukatan niya. Ng uling. Isang ruler, pare.
Ba, taas nga tumalon yan ah.
Ba?
Oo, mataas na yun, pre.
Ha?
Nakwento nga yan sa akin ng lolo ko eh.
Oh?
Ay, lolo mo?
Oo.
Bakit?
Sa pader din.
Oh.
Yung tinalo na ng lolo mo.
Oh.
Pagtalo niya,
Oh.
sinukat niya, dalawang ruler.
Yun ba yun?
Wala tumalon ng lolo mo, dalawang ruler. Doblado yun.
Dalawang ruler yun.
Dalawa.
Hmm.
Mataas yun.
Ang taas yun, ah.
Pero naikwento kasi ng ano, ng lolo ko, na may ginagawa nga kayo doon sa pader.
Oh. Hmm.
Yung talon ng lolo mo, tumatawa nga lolo ko, ba't kaya tumatalon yun doon?
Hmm.
Yung pala, sinukatan yung talon.
Oh.
Eh, yung maya-maya, pag alis mo ng lolo mo, yung lolo naman na ito dumating.
Hmm.
Tumalon din daw doon.
Oh, dalawang ruler eh.
Oo, eh, dalawang ruler.
Oh, dalawang ruler yun.
Eh, yung lolo ko, nag-iisip kung kaya niya talunin eh.
Oh.
Eh, maya-maya, may dumating na asong ulol.
Oh.
Eh, kita niya eh, sasakmalin siya eh. Puta, natalon niya yung pader eh.
Oh,
Oo!
Galing wala ng lolo mo, no?
Ganun kataas tumalon lolo ko, pare.
lolo mo ah.
Kaya nga, idol ko yun, pre.
Lumagpas pa sa pader.
Oo.
Ayos ah.
Si may tatanong pre, ano pre ha?
Oh.
Favorite ano niya si, ano eh, si Lebron eh.
Mataas.
Oo.
LeBron James?
Oo. Ang pangalan lolo ko, Jordan Lebron James Bryant.
Oh!